Ayan po, namili na naman ako ng saging. Ayan, puro hinog ang pinili ko. Nasa 30 kilos na saging. Ayan, 31 kilos. So, tapos na ako sa saging. Mamaya, maghanap naman ako ng papaya. Ayun, baka doon ako bibili ng papaya mamaya. So, ayan na. Sasako ko na yung mga saging na to. Ayan. Sasako ko lang tapos may Angel Bar mamaya. Dalawang sako yan. Yan. Sasako ko yan. Paninda yan, paninda. Ayan, mga kabarok, nakabili na ako ng papaya. Ayan. Nakabili na ako. Ayun yung saging ko kanina. Ayan. At ako'y uuwi na. Parang madilim ang panahon. Ayan, ayan si ate. Mga papaya nila yung bilog. So, ang panahon, ang dilim, ay ano. Ang dilim ang panahon, baka mahabol ako sa ulan. So, ito na yung pinamili ko. Pinamili ko na yan. Ayan. Oh, ayan. Mga papaya nila. Ayun, mga tindera, ayun, oh. Okay. At dadalhin ko na to. Ayan, dami saging. Ayan. Dito ko dadalhin yan. Ayan. Okay, kita-kita lang mamaya. So, ayan, mga kabarok, pauwi na tayo. Pauwi na po ako, ayan. Huminto muna po ako dito sa tulay ng bagong Intramuros na tulay. Ayan po. Yan po ang bagong tulay ng Intramuros na bagong gawa. Ayan po ang ilog. Yun. Ito po kasi ako. Galing po ako doon. Ayan. Yan po yung bagong tulay na ginawa dito sa Intramuros. At maya-maya dadaan tayo sa loob. Makikita natin yung mga luma, lumang building sa loob. Ayan po ang Intramuros. Dadaanan po natin yan. Ayan, mga kabarok, nandito na ako sa tulay. Ayan, diyan ako galing kanina. Habang pauwi tayo, naisip ko muna tumambay dito, gumawa ng mga video. Ayan. Ayan. Kasi dito ako dumadaan pag uwi ko galing Divisoria. Yung daanan ko. Unang-una, walang traffic. May view. Walang gaanong sasakyan. Ayan.
Ayan. May mga tao dyan sa baba. Ayan. Kita natin yan. Ayan. Ayan. Ganda talaga nila ito. Tunay na Intramuros. China Bridge Project, Binondo, Intramuros Bridge. Ayan. Ayan, doon ako galing sa Divisoria. Doon. Ayan, mga bata. Ayan. Ito, pauwi na ako, mga kabarok. Kita-kita lang tayo sa bahay mamaya ha, mga kabarok. Nasa loob na ako ng Intramuros, ay mga kabayo nila. Ang gaganda, oh. Ayan. Nakala niyo sila, oh. Ang ganda, oh. Napakain nila. Oh. Ang ganda ng mga kabayo nila, oh. Tambay ulit tayo dito para kumuha ng mga video. Ayan. Ganda, oh. Mga kabayo nila. Oh, ayan. Ayan yung Palacio Gobernador, ayan, oh. Siguro mga Kastila pa yung mga gumawa dyan noong unang panahon, ayan. Oh, ayan. Ayan. So, ayan po, mga kabarok, inabot tayo ng ulan, ng lakas, ayan. Ayan. Inabutan tayo ng ulan, kaya nagpahinga muna ako dito sa gasoline station, ayan. Pahinga muna tayo sa Shell. Lakas ng ulan. Pauwi na ako, ayan. Sinalubong naman ako ng malakas na hangin at saka ulan, kaya umikot muna tayo. Ayan ang mga panindang nabili ko.
Dito ako sa Shell eh.
Ayan, may kapote. May kapote naman tayo, mga kabarok. Ayan ang kapote. Kapote naman tayo. Kakapote tayo. So, magkakapote na ako and then tuloy-tuloy na yung biyahe. Kabarok. Kabarok, nakauwi na po tayo. Nakauwi na tayo ng bahay. Yun nga lang, sinalubong tayo ng malakas na hangin at saka malakas na ulan. Pero okay lang yun, mga kabarok. Lagi naman tayong handa. May dala-dala ako lagi ng kapote. Ayun ang mga pinamili ko kanina. Yan na. Ayan. Ayan ang pinamili. Oh. Ayan na, nakauwi na ako ng bahay. Ayan.
Ganyan lang, mga kabarok. Araw-araw kong ginagawa pagkatapos ng trabaho. Punta akong Divisoria, mamalengke. Para matulungan si misis. Yun. At syempre, pupunta ako ng aking prinsesa sa taas. Ang aking prinsesa si Syra, ang aking dalaga. Titingnan ko kung tulog siya o hindi. Ayan, nasaan kaya siya? So, ayun, tulog na tulog si Syra. Ayan. Yan ang aking prinsesa. Tulog na tulog niya. Okay. So, pupuntahin ko ang kanyang Mga kabarok, hanggang dito na lang ang aking vlog. Tatapusin ko na to. Kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog ko, mga kabarok. Maraming salamat.